Okay. Ay! Sasalubong. Okay. Okay, so papunta na ako sa gym. Sumaglit lang ako sa Mercury Drug kasi nakaramdaman ko na medyo nangangati na naman yung aking ilong. So bumili ko ng Alerta tapos Benadryl. Yung Alerta, gagamitin ko pagka mag-i-ensayo ako kasi hindi siya nakakaantok. Yung Benadryl, pampatulog. <laughs> Kahit na nakatulog na naman akong sapat ngayon, kailangan ko pa din na pumundasyon para mamayang gabi kasi may pasok ako mamaya eh. So, ngayon sa gym, kailangan kong mag-ensayo muna. Okay. Ang unang workout na gagawin ko ay Rackpulls. Kumbaga, kung alam niyo yung deadlift, parang ganun yun. Kaso nga lang, hihilahin ko yung barbell doon sa may rack. Ang pinaka-focus niya ay likod lang. Sa deadlift kasi, baba, itaas eh. Okay. And then pangalawang workout, barbell rows. Pangatlong exercise, lat pull down. Then pangapat na exercise ay ang dumbbell rows. Yan. So mga basic lang yung mga yan, pero napaka-effective. Chip! Okay, dito na tayo. Doon tayo lagi sa ating pwesto. Yan. Alright. Uy, yun yung ano, scrambler oh. Ang ganda talaga ng electric bike na yun. Pogi oh. Okay, so first exercise, Rackpulls. Para lang siyang deadlift, kaso nga lang, mas mataas yung panggagalingan ng bar.
Ang focus lang nito ay lats o back. Kumpara sa deadlift, legs and back. Kasi it's back day ngayon, Rackpulls tayo. And besides, hindi naman ako masyado nagde-deadlift. Okay. Okay. Narrow stance, chest up. Okay, dapat pantay yung grip sa bar. Chest up, hinga malalim. Pull. Okay. Balik. Pull. Last set. Second exercise, lat pull downs, tapos susundutan ko ng machine row. Okay? Kabila. Yung kinain ko kanina, akala ko sapat na eh. Pero nung <laughs> naubos ko na, nagutom pa din ako. Monday. Ganun talaga kapag ka nagpapapayat ka. Araw-araw mo mararamdaman yung cravings at hunger. Pangalawa, yung pagtulog ko, nahirapan ako matulog ng straight. Sa pag walang pasok, matutulog ako ng alas 9 o alas 10, gigising ako ng alauna. Second set. Yeah.
Alright, so tapos na ako sa back. Next up, arms. Unang gagawin kong exercise ay preacher dumbbell curl. Ayan. So, nandito ngayon ako sa may leg curl machine. Para naman, para din tong ano, preacher bench. Natin. So, sa'yo.
3, 4,
Okay. So, last exercise, dumbbell curl.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Sabay na kaliwa kanan para tipid sa oras. And then, pagkatapos na ito, tapusin ko lang tong exercise ko dito sa may leg press machine, which is calf raise. Then, magka-cardio ako ng 20 minutes dito sa may treadmill namin. Okay? Alright.
Ah.
Okay. Lupit ang workout na yan. Okay. <laughs> Basang-basa ako ng pawis. Okay. Ano oras na ba?
They don't want no problems, they don't want equations. We keep that
Mag-aalas 2 na pala. 10 minutes na lang.
more like to my
Pauwi na tayo at medyo nagugutom na ako.
but I
Ganda ng araw ngayon. Okay. So, exercise recap. Ang total rep range ko or set range ay 4. Yan. So, 4 na sets per each body part. Rep range naman ay 8 to 12 repetitions. Okay. Pero kanina sa isolation exercise katulad ng bench curl at dumbbell curl, nag-average lang ako ng maximum of 6.
I plant my seeds, fill your needs, get your brain full.
You see it in strange moves, so I'm just praying for answers.
Kasi naman medyo bugbog na yung biceps ko
I know they hiding the truth from us. Pray for protection. I know they plotting on newcomers. Right through the city, my freaking, my speaker speaking, my conscience stressing, but I be knowing that he the truth.
sa mga ginagawa kong back exercise kanina. Kung di nyo alam, kapag ka nababack exercise kayo, kasamang napipiga yung biceps natin at saka yung forearms.
Play I was thinking this weekend, we need to link it up. Bro, so that good in the weekend, we gonna link it up.
Okay?
She understanding my language, I think she speaking well. She eats the pain on my brain, is causing my people. And since you looking, I'm looking, maybe we find a way to put your heart to the surface and put your mind away.
Sa mga compound exercise naman, yung mga multiple joints movement,
They dropped a seer on a dying planet without permission.
maximum ko lang naman doon ay 8.
No pot to they trying to offer you propositions.
Yun lang. Pero pagka halimbawang
What about my struggle be funny? They call it entertaining. Got those snakes and they hold up, watch who you entertaining.
napipisil ko na yung biceps ko kahit wala pang 8 repetition, tinitigil ko ng exercise.
All about my freedom, so I'ma need them to come correct it. Thinking I'm your enemy, all your energy misdirected.
So ibig sabihin, pagod na pagod na yung
I shed a tear for my people, I struggle be connected. I got that call from my cousin, I'm glad we reconnected.
muscle na wina-workout ko na yon.
Why they always hating on moves we making and trying to slow 'em?
At yung quality ay bagsak na.
Wish I could give you that reason, but I don't even know.
Dito tayo. Ay, hindi abot. Okay. So pag-uwi, ganun pa din. 2 cups of rice at chicken breast. So reminder, keep your cell phone. Okay. Kailangan natin tumawid dito. Dahil dito tayo. Yan. Okay.
Yo, I pinch wisdom for the kids, them solid as a prism.
Ito tayo.
Rhythm, if I want it, I go and get it. My blood thicker than water, we up like a zipper. My jeans seams got ashes on the plane. I'm elevating and crashing in the bed, but instead I top.
Alright. So bukas naman magwe-weigh in tayo. So kailangan ko medyo limitahan yung pag-inom ko ng tubig mamaya.
World go inside my look up at the stars as I burn slow. Head to the ville over
Para naman yung actual weight ko makuha ko.
I throw on my starter. Once my ignition start up, it's go time. And we ain't even hit our prime in no in the city spending past our limits.
Kasi sa dami ng tubig na iniinom ko araw-araw, which is 3 to 4 liters, eh nasasama yung bigat ng tubig sa katawan ko pagka nagwe-weigh in ako.
Put my all up in it. Only play to win it. What's the status quo? What's the scenario? Kicking mad flavor at 'em.
So kailangan kong bawas-bawasan muna ng konti para bukas malaman natin yung progress natin.
We don't save it though. Hit 'em to the side like a picture though. Cut them off clean like a tape of wave until you make the flow.
Okay?
Everything is custom. If they ain't want it, then if they ain't part of the process. Double cup of sipping water before we
Dredging sila dito.
fat like a sumo and I'm high off the you know.
Okay.
Chilling with the crew playing Uno.
So hanggang dito na lang po. Day 30 ng Adobo Diet. Okay. Last meal, 2 cups ng kanin, then 160 plus grams ng chicken breast. Yan. You know. Siyempre may